Talaga bang ikaw eh hindi natitigil dyan sa mga kalokohan mo? Ano ba ang gagawin ko sa'yo, Butch? Gusto mo bang ipakulong na kita nang matigil na yung mga kalokohan mo?
Huwag naman po, Papa.
Eh, anong gusto mo? Ilang beses na kitang naging sakit ng ulo. Butch, I'm warning you for the last time. You stay out of trouble. Do you hear me? Naiintindihan mo ba ako?
Opo, Papa. Sorry ho. Babes, ano ba talaga ako sa buhay mo?
Butch, mahal kita. Ano ka ba? Ba't ganyan ang tono ng pananalita mo?
Hindi mo ako mahal eh. Akala ko ikaw pa naman ang makakasama ko ngayon litong-lito utak ko.
Alam mo naman hindi ko magagawa yun eh. May magagawa ba ako doon? Eh, ikaw tong pumasok sa mga gusot.
Sige na, samahan mo ako kahit ngayong gabi lang. Baka kasi hindi ko na makayanan eh. Gulong-gulo na utak ko.
Butch, alam mo naman hindi ko magagawa yun eh.
Hello?
Hello?
Hello? Lindy? Si Butch to.
Butch?
Hello, Lindy? I need you tonight very badly. May problema lang ako. Kita naman tayo.
Mukhang congressman eh, no?
Ano pare, tignan nyo.
Eksaktong eksakto.
Pwede na yan, pwede na yan. Magiinuman pa kami. Pare, oh. Josie, magdala ka nga ng pulutan dito.
Oo nga, wala na eh.
<laughs> Pare, buburol to eh, no? Pare, pag kinasal na to, hindi na tayo makakasama sa mga, alam mo na.
Hayaan nyo na.
Ay, init yata ulo.
Mel, ano nangyari doon?
Butch, si Dindi binastos ng mga grupo ni Boy. Andyan sila sa kabilang kanto.
Pare, relax lang.
Relax. Pare, nagkamali sila niloko. Hoy! Kilala mo ba kung sino binastos mo? Shota ko yun!
Boydel, shota niya raw. Eh, ano ngayon kung shota mo? Bakit? Hindi mo pa naman siya asawa?
Kilala mo ba ako? Ha? Si Butch Belgica?
Eh, ano ngayon kung ikaw si Butch Belgica?
Magsasalita to ah.
Butch, bubulak!
Butch, paano na tayo ngayon?
Huwag ka mag-alala, maayos din to.
Ano to? Hindi natin alam to ah.
Set up.
Ikutan niyo! Yayariin tayo.
Mukhang marami yan ah.
Oo nga. Dito ka lang. Ako nasisilip ha.
Okay ka lang, Benji?
Okay lang! May! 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 Ka pa.
Sundalo!
Follow him. Come on. Come on, let's go!
Let's go.
Sir.